Sa kuha ng C C T V footage na ibinahagi ng Bureau of Immigration, makikitang sumakay sa immigration vehicle na ito ang ilang opisyal na ahensya kasama ang puganteng Koreano. Mula dito, nagtungo ang van sa isang lugar sa Quezon City. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita ang Koreano na lumabas sa isang establishmento at tila may kausap sa cellphone. Nang makita ang sasakyan sa kabilang kalsada, dito na siya tumawid at agad na sumakay. Dito na tuluyang nakatakas ang pugante. Ayon sa B I, may sabwatan na naganap dahil matapos ang pagdinig, sabay-sabay silang lumabas ng korte at sumakay sa immigration vehicle. Taliwas sa unang naging pahayag ng mga sangkot na sa pamamagitan ng paggamit ng restroom nakatakas ang pugante habang nasa hearing sa Quezon City. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, malinaw ang ebidensya sa C C T V at hindi ito simpleng kapabayaan at may sabwatan na naganap. Dahil dito, agad niyang ipinag-utos ang agarang pagpapatalsik sa mga opisyal na sangkot sa pagtakas ng puganteng Koreano. Kasabay nito, nagsampa rin ng B I ng kasong kriminal sa Department of Justice laban sa mga sangkot. Bukod sa mga sinibak na tauhan, inilagay rin sa preventive suspension ng iba pang empleyadong hinihinalang kasabwat habang patuloy ang internal audit sa lahat ng high-risk deportation at detention cases. Tiniyak naman ni Viado na hindi titigil ang ahensya hanggat hindi napapanagot ang lahat ng may sala. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.